Hi guys! Welcome back! I'm Aleyah Kurtnie. Alam niyo ba guys, gusto ko mag-makeup kasi nagagalit si Mami, hindi daw pwede mag-makeup. Kasi masisira yung skin natin, tapos papangit pa yung mukha natin. Ang bata-bata pa natin. Lahat ng mga bata dyan, huwag sila magngengelam ng makeup ng mami natin. Ay! Naisip ko na! Makeup tutorial with Candy Challenge. Ting! Papakilala ko muna sa inyo yung ilalagay ko sa mukha. Ito yung powder, powder marshmallow, lipstick, lipstick lollipop. Ito naman guys, yung pintura eyeshadow. Lahat to, nabibili to kahit saan. Masarap pa naman to. Matamis-tamis to guys. Start na natin muna. Una muna natin guys, yung powder. Ganito lang. Kunti-kunti lang guys kasi baka ano siya. Dapat maputi siya guys. Yan, tapos na siya guys. Una na, ito na naman guys. Nilalagay mo.
Oh, he tried it.
Yan guys, okay na siya guys. Next na natin guys, yung lipstick lollipop. Dito muna tayo. Kunti-kunti lang guys kasi mas ano pa siya guys.
No, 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 no.
Ganito lang natin siya guys. Yan guys. Ito.
Oh, he tried it.
Yan, okay na siya guys. Lipstick na rin.
Oh!
Yan, okay na siya guys. Lipstick. Next na natin guys, ito. Dito. Kunti lang guys. Oh my God. Kunti-kunti lang guys. Burahin natin siya ng kunti.
Oh no! Oh no!
Okay na guys. Ito yung sa kabila. Ano lang. Oh my God. Hala, mukhang diday na tayo guys.
Oh no!
Hindi tayo marunong maglagay ng makeup guys.
<laughs>
Medyo malampas na siya guys. Medyo. Hala, ay matanggal guys. Kuha muna tayo ng tubig guys. Kasi ayaw matanggal eh. Guys eh. Malagkit kasi guys. Tanggalin natin ng konti dito. Lumagpas na siya sa kilay guys. Pangit-pangit na natin. Mukhang Madam Kilay na tayo.
Oh no!
Diba? Pinapanood ako Madam Kilay. Diba? Yan guys. Kuha pa tayo kasi naglampas tayo. Kunti-kunti. Kuha tayo ng kunti. Ito guys oh. Yan guys, tapos na. Dito naman guys. Ah. Nakakatawa ba ako guys? Tawa-tawa kayo guys. Nakakatawa lang din kayo eh. Nauubos na yung ano natin, bulak natin dahil sa atin. My gosh. Oh my gosh. True. Ano tayo? Oh my gosh. Lumampas sa kilay natin.
Oh, he tried it.
Yan, tapos na siya guys. Yan guys.
6, 4. Burahin natin yung dito guys. Grabe. Oh my God, ito. But, dito. Tanggalin natin yung kulang pas dito.
Oh no!
Lipstick naman. Dito naman.
No, no, no,
Ganun, tuldok-tuldok lang natin. Baka masyado siya. Ups! Hello. Tapos na guys, maganda na ba ako? Maganda na ba ako?
He tried it.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Sana nagustuhan.
Subscribe, like, and share. Panoorin nyo na lang ako lagi guys. Like, and share, subscribe. I love you all.
Sana nagustuhan.
Sana nagustuhan nyo yung pinanood ko. Love you all.
Yeah. Yeah. Won't you come?